Tuloy. Ihawin natin, guys. Ayan na ang ating tuloy. Malapit nang maluto. Parisa natin to ng suka na maanghang. Yan. Hello guys, luto na ang ating sinugbang tuloy. Ito ang ating sausawan, guys. Ihaw na tuloy. Yan. Ito na ang ating malunggay, guys. Pares natin sa ating inihaw. Guys, mga unta. Maniudto ta, guys. Naami. Sinugbang nga tuloy, guys, or inihaw nga tuloy. Igsawsawan. Ug kanang kamunggay. Siyempre, di mawang kamunggay, guys, oh. Kamunggay na sabaw. Yan. Lami man siya kay kamunggay, guys. Para healthy ba. Mga na ta, dali na. Lami kay matuloy, guys. Ug isawsaw sa kuan. Preska pa kayo. Sawsaw to.
Walang isda mo.
Tag 80 kilo ani. Palit ko usa kilo. Mura lang, guys, ang tuloy. Preska kayo.
Wala.
Ha?
Yung mga project si Meme.
Wala man.
Ah, si Karel ba? Ito yung project niya.
Kapag obra-obra.
Apa ko dito ba dire?
Mga prito.
Wala mo sudan guys. Sinugba. Ug kamunggay. Maura na. Ug sawsawan. Maura na, guys. Ngaon ta. Kaon ko na. Nara guys, oh, tuloy po kayo. <laughs> Tuloy po kayo, guys. Ang ating ulam is tuloy po kayo. Init pa. Masarap ang tuloy pag init pa kakainin. Init ba bag upang haon? Kamunggay.